Balik na po. Pasok na rin po kayo sa pangalawang pinto po.
Wala na. Wala na yung pakiramdam.
Sige po, tulog. Fern, tapos Fern, tawag ka ni Daddy pagkatapos ah.
Ah. Tay, pasok ka na doon, tay. Dito ka sa may pangalawang kama. Sa may ilalim ng TV. Higa ka muna.
Ano, kaya? Saglit, kuya, para natulong kung ano kung hirap.
Diyan ka na, Nay.
Tapos na.
Dito po.
Mm.
Dito ulo mo, sir. Dito yung paa.
Aray ko. Parang ako ang aray eh.
Wait lang, boss. Antay mo sa'yo siya.
Tanggalin mo ang jacket mo.
Sige, kahit wag po muna.
Kahit mo na.
Saan ang ulo?
Dito po.
Okay, so magandang hapon sa lahat. Yung kasama natin, eh, kababayan ko from Bicol ulit. Ah, naibook na daw to a year ago, tama?
Yes.
Mhm.
Kaso na-cancel daw kasi siguro ang daming tao dito sa Antipolo eh.
July 21.
<laughs> ano daw natin yun eh. Wedding anniversary natin.
Boracay yata.
Nagboracay tayo.
Nagmura ka.
Ayun, so, pero yun, so, ah, bago ko simulan, sobrang salamat sa mga pumupunta dito dahil sa inyo. Mm, <laughs> saya ko ngayon. So, galingan natin lalo ngayong taon na. Welcome 2025. So, na paano
Yes.
Mm, maganda ang pasok.
ka ba, madam?
Dati nadulas talaga ako, yung last year na yun, dulas ako yung tapos iniinda-inda ko lang tapos nagpa-skid nga kami kasi talagang sumasakit ko na 'yan.
Mm. Mm.
Tapos hindi na kami nakabalik kasi si nanay groging-groggy na siya, wala nang mag-aalaga.
Mm.
Ako tinitiis ko lang yung sakit ko.
Pero napa-check up ka? Na- Nakapagpa-check up ka?
Hindi.
Hindi.
Hindi ako nagpapa-check-up.
Seryoso nga?
Seryoso.
Mm. Ayaw niya magpa-check up.
Hindi talaga, ayaw ko. Al- alam ko
Sabi niya, alam mo kung gusto niya.
Ano?
Ay, doon gusto ko lang, gusto ko lang pumunta doon.
O, sige, sige.
Mm.
So, wala tong check up kahit na ano?
Kahit ano, wala.
Oo.
Hilot, hilot. Marami ka nang nasubukan.
Massage, massage, pero yung kagaya mo hindi.
Sabi niya talagang doon ko gusto pumunta.
Sige na nga. Mautak to.
Inorderan ko na sila.
Mautak. Ah, kapag spine problem kasi, hindi na natin kailangan ng x-ray kasi nakakapa naman yun. Kahit yung crack doon nakakapa. So, kapag yun ang ipapaayos, safe yun kahit walang ano, MRI sa x-ray. Ah, pag iba, lalo es- especially dun sa may balakang, alam naman ng mga nagpunta yun dito, hinihinga namin ng x-ray. Yun lang. Yun lang, yung nag-iisa sa balakang. Pero the rest, kahit walang x-ray, kaya naman kapain yun kung crack o hindi. So, tara madam, tanggal ang t-shirt na pa.
Magkano ano kayo?
Kapatid.
Magkapatid kami.
Ah. Igwa kang agom.
Mayo.
Mayo.
Ngata.
Buhata.
Tingnan mo daddy, mukha siyang bombay.
Mm.
Oo, yun na to.
No?
Ngata, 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 ngata ka agom.
Habo niya magagom.
Muya mo din kay ano, kay ano, kay bubo, kay bubo.
Darling! Ito na naman si Darling.
At least di, di man hindi masabutan.
Ah, hindi mo na, hindi ka nakakaano ng Bicol.
Dahil nakasabot yan, madam.
Kon
Ano yan, pag galatok
Ah!
konti lang.
yan.
Konti lang.
Oh, sa mga Bicolano, kung magayonon kayo kay madam, ah, dahil na kamo mag-chat o ah, mag-text kay madam kasi abo man niya sa lalaki. Ang muya niya, bubo man, ha? So, dahil na kamo, ha? Di, hindi.
Bastos yun, no?
Hindi yun bastos, di ba madam? Hindi yun bastos, di ba?
Hindi.
Hmm, di ba?
Ah, alam na yan.
Pero minakaon ka kay bubo.
Go.
Ano yun?
Ano?
Tagal na hindi.
Ah! Pero minakaon kapag igwa dyan.
Ah, ano? Oo.
Alam ko.
Ah!
Alam ko na agad eh, no?
Ano, mami?
Alam ko na.
Nakaon ka ng bubo. Ikaw, Paul, nakaon ka ng bubo?
Iyo.
Ngata! Ano yun?
Ano ngata ba?
Bakit?
Ay, bakit?
Ha?
Ngata.
Mm-mm.
Ngata.
Halo-halo, eh, no?
Ilang taon yung sakit niya?
Ay, yung matagal na siguro yan.
Uragon sa imong tanan.
Hindi to malala.
Hindi.
Hindi. May limang taon na tong sakit mo, wala na ma. Wala pa, no?
Eh, hindi na siguro.
Wala. Wala pa.
Malambot.
Mm.
Kuha to.
Kaya sabi niya, ay, ayoko talaga pumunta sa iba, gusto ko doon.
Mm. Ako doon, dire-diretso na yun.
Sabi ko,
Oh, walang MRI, walang x-ray na dala. Ayos to ah, nakaisa to ah. Mahal yung MRI. Oh, madam, game.
Mm Alam.
Taas na kamay. Marvin!
Sabi mo lang. Tapos yung tuhod ko, masakit yan.
Mas malinaw to, daddy, oh.
Idol.
Sige, madam.
Daddy.
Mm.
Mas malinaw.
Alin?
Ito.
Ayan. Hindi yan pwede bumili ng bagong cellphone eh.
Naka 0.5. Be, nagtatao po.
Parcel mo.
Lucy, para, para daan-daan ka.
May gagi, may bil. Bilbil.
May?
Bilbil.
Ah, bill ng ano, daddy. Ilaw ata.
Ah, ah, Paul, pasok Paul. Puro pababa. Wala na.
Yun na.
Mm Wala na.
Salamat.
Konti na lang, konti na lang. Malambot lang to.
Mm.
Tan nan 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 nan.
Nandiyan na.
Sobre.
Sobrang ayuda.
Maliit yan kasi wala kami dito na matagal eh. Kung December yan, maliit. Check mo, ma'am.
21? Kulang-kulang 22.
Pero ang abaga ko, parang hindi mo yan maka... Eh, pag nagtakod ako ng ano, bra, masakit.
Mm-mm. Ikaw?
Oh, purusin na yan eh.
Sige. Ano, uni mo na ha. Kasi baka hindi mo kayanin pag pinagsabay-sabay natin.
Hmm.
Mm.
Sa ininimin nakulog, digdi, digdi.
Diyan, tapos tuhod, tapos diyan. Itong ano na to, pag matagal, parang may umuusli diyan.
Mm. Dito, sa, sa imin na inimin nakakulog, digdi, digdi.
Parehas, parehas yan, tapos hanggang tuhod.
Mm. Paul, diinan mo.
Nag-connect to.
Wala na, wala na nakaipit sa loob. Dati pag diniinan yan, masakit.
Mm.
Mm.
Ngayon, ngayon, tingnan natin. Masakit, masarap.
Wala na.
O, di ba?
Mm.
Magtagalog ka, daddy.
Ah, sige, sorry.
Hindi.
Oy, walang ma-overwhelm ha. Kasi hindi na ipakita yung ibang part. Kine-check namin, dinidiinan yung mga puwet. Hindi kasi, bawal kasi sa meta. So kaya napansin nyo, umikli yung mga video kasi naging mahigpit sila.
Mm. May mga cut talaga ang kailangan.
Ah, isa pa, Paul, puro pababa. Wala na.
Mm. Talagang iyan ang gusto niya eh.
Mm.
Saro sana talagang tawang mo yan yan dumanan.
Pero ma- malambot lang sa loob eh.
Sa imong tanan.
Talo.
O, naibalik na namin. Ma'am, tamo ma'am, kapain mo. Hanapin mo yung nakapay.
Wala na.
Asa na? Nawala, no?
Oo.
Hindi kasi natin pwedeng videoan kasi hahawak dun sa may puwet. Eh, kaya ang ginagawa namin kapag mga ganun, pinapakat na lang namin kaysa magka-problema tayo sa meta. So, paano?
Mm.
Ah, ulitin ko. Hindi namin pare-parehas alam kung anong tawag sa sakit ni ma'am kasi hindi naman to nagpa nagpa-check up.
Mm.
So, diniretso lang nila dito pero ilang taon na to sakit mo, te?
Asan yung damit ko, te?
Matagal na.
Mga dalawang taon
Kunin ko mamaya.
Oo.
siguro. Dalawang taon, ganyan, tatlo.
Sinalang ko nga.
Mm
Tang ina mo.
Iniinda-inda niya lang eh.
So, paano? Diyan muna kayo, ipalak na natin. God bless po sa lahat. Tira na!
Bili lang ko si Clyde ng damit ah.
Ano?
Salamat ko sa akin.
Ayan.
Saan? Thank you.
Ano binili mo?
Paul, dito Paul, dito kuha natin. Kaliwa.
Ba't binilhan mo?
Bakit? Naisip ko siya eh. Gago ka pala eh.
Pamangkin mo ba yan? Pamangkin mo ba?
Dito tatay.
Sagad. Sagad madam.
Wait lang tatay, ah, tapusin lang natin si Ate Tibo.
Natapon lang yun ni ate kasi mura lang yun.
Wala akong karap.
Tips ka, pero yung Bravo Violet, di ba dapat ano yan? Black.
Yan ang nabili ng pamangkin namin.
Binabawalan ko.
Pero, pero anong favorite na br- kulay ng bra mo?
Green.
Black.
Black talaga.
Black saka ano,
Black talaga, di ba?
beige.
Nagtaka ako, tips ka tapos violet eh. Eh, babae-babae yan, violet eh.
Sabi ko, natawa nga ako eh. Wala daw yung pamangkin kong nakuha.
Walang magawa eh.
Ano yung mga favorite color niya?
Ano pa kalamera si daddy?
Tatanong ko lang din.
Tatanong na yung tao eh. Kabila po.
Wala po.
Besa sa paa mo.
Sa upo niya nararamdaman, mami?
Opo.
Sa, sa upo?
So, upo sa ka, galaw-galaw ko.
Opo, sa katate. Mm.
15 minutes lang yung oras ko sa kanya kanina. Eh, inut
15 minutes sa upo lang?
Hindi na kaya yan.
mm, inutusan ako ni ate kaya binilin ko na lang kay ate.
Ano yung pagkatayo niya, mami, pagkagaling sa upo? Pilay siya.
Mm.
Ang tagal niyang makalakad, makatayo.
15 minutes. Ano lang daw, more, wala pang 15 minutes dapat. Sinagad ko lang ng 15. 5 to 10 minutes lang yata yung sinabi niya sa akin kanina.
Paupuin natin ng 15 minutes yan. Patayin muna natin ng 5 minutes dito.
Sinagad ko lang ng 15 para sure.
Diba, ma'am? At saan po kayo sa Bicol?
Kamarin.
Camarines Sur.
Ay, doon sa mismong traffic.
Oo.
May advance kami sa lupi.
Di ayusin mo yung kortina. Wala naman dyan na.
Si tatay ba yung ano, taga-Caloocan ba yun?
Ay, sure.
Ay, yung ano, yung tatay ng buntis.
Habang nag-exercise, ah, exercise ako, nanonood ako eh. Sabi ko, mas matanda sa akin yun ah.
Stress lang yun, tay.
Na- Na-stress lang yun, tay, pero bata pa yun. Nasa 40 plus lang yun, di ba si Kuya?
Stress lang yun, mga mukhang matanda. Hmm.
41 na.
Hmm.
46.
Bata pa yun, kaso na-stress kaya nagmukhang matanda.
48 na yun.
mm.
Tanungin na lang natin ulit.
Gago. <laughs> Oh, kita niyo naman yung mga improvement ni Madam, pero tingnan natin kung makakaupo na na matagal. Ah, after that, ah, patatayin naman natin, tapos palalakarin natin, tingnan natin kung normal na si Madam. Ah, God bless po sa lahat, kita-kita tayo mamaya. Cut mo na. Kaya wag ka mo to ha.
Wala na, pasok na.
Wala na, pasok na lahat!
Ay, salamat sa Diyos.
Bawal
Wala lang to, Madam.
Yatay.
pumiyak ah. Bawal pumiyak. Pag umiyak, ano, doble bayad.
Hindi, pero madam, sa totoo lang talaga, mababaw talaga yung tama. Mababaw talaga. Wala na oh. Tingnan mo ha.
Gaya, tay.
Nung hindi pa siya nahihilot, pag niliyad, masakit. Tama mali.
Mm.
Tama!
Oh, pagayahin niyo, pagayahin niyo.
Tama!
Ganyan, ganyan, ganyan!
Ma'am, tama ma'am. Ano? Oh, tama. Oh, tama.
Ayan na!
Hanap na masakit.
Uy, tayo na, mga...
Di ba?
Ano tayo dito ah, ako tatawa.
Kanina, hindi ako makabangon doon. Happy New Year!
Nagbangon sa akin.
Ilan taon na to, madam?
Happy New Year, everyone!
55 na siya.
At, teka lang, medyo may tama pa dun sa may tailbone. Ika-cut ko muna. Gusto ko sanang ipakita sa inyo paano namin ibinabalik. Pero dahil medyo nasa back part, so baka magreklamo sa atin si Meta, mawala yung page natin. So, ipapakat ko muna, session lang. Pero, ito yung sinasabi ni Madam.
Na,
Madam, pag nakaupo ka na matagal, saan yung sumasakit? Turo mo nga, Madam.
Diyan, sa may dalawa. Tapos dito, mayroon dyan, nagtusok, na parang
Ayan o, tinuturo niya. Ayan o.
Parang tumutusok.
tumutusok.
Oh. Hindi ko hahawakan. Ipapakat ko muna yung camera kasi iba, ipapabalik ko muna. So, dyan muna kayo. Ah, mamaya, ah, si Madam naman ang magbibigay sa atin ng review, hindi naman tayo. So, cut muna. Ah, ulit! 2025 na, please mga scammer, tumigil na kayo.
Diba?
Ah, no advance payment po ang checking in booking libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. So, sa mga viewers ko dyan, instead na magpa, ano kayo, magpa-scam, bigyan nyo lang sa amin. Pang ano ba? Pang pambayad sa kotse.
Hmm.
<laughs> Diyan na kayo. Ah, God bless po. Ah, welcome 2025. Sana mabless lahat ng nanonood sa akin. Cut. Okay, game. So, hi. Kapatid naman mismo yung tinanungan natin kung si Madam eh, pag nakahiga, hirap ba daw tumayo? Hirap daw. Ano yung dalawang taon, gano'n?
Hindi, ngayon ang Pero ma- mahirap talaga akong lumakad, pagbangon. Pero pag nakabangon na ako, puro diretso naman.
Huwag lang uupo ulit ng matagal.
Wag lang uupo naman lang.
Kasi yun naman ang
Hindi naman talaga ako makakalakad.
Pero ba mami kalula to? Ikaw daw nag-video kanina. Malala siya.
Ano siya, daddy? Pagka galing sa upo.
Sa upo.
Alam mo yung ano, hirap ano,
Hirap tumayo. Mm.
Tapos yung
Tapos
tumayo.
nag-exercise ako doon, halos hindi na ako
pipilay-pilay.
Ano kasi
Konti.
makabangon.
mga schedule ngayon?
Konti lang, oo.
Schedule ko
Mm.
Ika-ika.
15 ay 17.
Okay, madam. Oh, hirap daw tumayo.
7.
Ah, sige, madam. Tagilid, upo, tayo.
Kahit 14 0 Hmm. Ano ang schedule mo?
Kasi bago di siya makaarog kaan.
Kanina.
Sakit-sakit siya.
Ang makulog ko ini.
Oh, sige, tayo. Oh, saan masakit?
Ito.
Yan na lang? Oh, eh, isama na natin yan. Ito. Mamaya ka na, ano. Paul.
Kahit 14, 15 lang.
Ito. Hindi
Safe.
Tuhod niya talaga ang ano.
ako maka...
Saan namin nakulog?
Ini tuhod. Hindi ako nakaka-squat.
Bas.
He called you.
Ka- Parang kalog. Aray ko.
Ito, aray, nagbago talaga siya.
Malambot lang to.
He called you. What you call?
Pit, si, Paul, pasok.
Paano yung tawa ng maraming utang?
Hindi, pag maraming utang, yung tawa ng maraming utang.
Pag walang utang.
Alis. Pag walang utang. Smile yun naman mas- masarap, gano'n.
Ah, Nakasmile lang.
Ah.
Yawa.
Teka lang ah. May namamaga dun sa loob eh.
Ihi lang ako sandali. Pwede ihi.
Ayun, okay na. Ayun, oh, okay na, ayun oh.
Pwede na, pwede ba natin?
Pit, pit.
Jumper kasi.
Ayun na, pasok na.
Ayun na.
Sapa, sapa.
Huli, no?
Wala na, okay na. So, pagpahinga ko ulit, kahit mga 2 minutes lang. Tapos check natin, ha? Tagilid, upo tayo. Tingnan natin kung may sabit pa dun sa tuhod. Oh, masakit. Kala ba hirap ka tumayo?
Wala na.
Oh, very good ah. <laughs> Sige, lakad ka nga doon kung pilay ka.
Ano ko?
Pipilay-pilay siya pagkagaling sa higa.
Pag galing sa higa, oo.
Galing sa
Yung ang tagal niyang maatap, makalakad, makalakaw.
Oh. Oh, ayos. Kaso, hindi pa, papaupuin pa kita ng matagal.
Thank you very much.
Kala mo nakauto ka. <laughs> Hindi alam mo ah. Oh, dyan muna, pata- patayuin muna natin kahit 5 minutes. Tapos, ah, paupuin natin ng medyo matagal-tagal, mga around 15 to 20.
Opo. Mm.
Tapos tsaka natin palakarin.
Mm.
Tingnan natin kung pilay pa. Kala nyo makakatakas kayo dito ah. Asa. <laughs> Sige madam, tayo ka muna dyan madam.
5 minutes lang.
Ah, linis, tapos check tayo kay tatay.
5 minutes.
Okay. So nakita nyo naman, inayos natin yung tuhod. Kinuberon ko muna para kahit papaano hindi bumigay kasi bago pa yan. Tapos yung sa likod, ah, ayan. So more than 30 minutes ang pinatayo yan, pero ano eh, sinubukan na namin kanina yan. <laughs> Sure na nakakalakad yan. So first session, at 2 years. Sakit no? Tama.
So 30 minutes na pinatayo yan, ay pinaupo kasi doon talaga nararamdaman. Pagkagaling daw sa upo ng gano'ng katagal, pagtayo, pilay. So first session, eto yung epekto. Tara ma'am. Walang hinto, alakad. Ayan, o, di ba diretso?
Wait lang po ah.
Kala mo tatakas ka pa. Ayos na.
Tapos, pag hindi ko labag lahat, kung paano niyo po
Lakad ka hanggang sa kotse, tapos balik sa akin.
Talikod po tayo, pinapatuon.
Oo ah. Gana ngayon.
Tips, balik tips! Pwede na yan! Yung maliit po, wala pong suporta.
Thank you. Thank you so much.
Okay, ang problema, hindi namin alam kung ano tawag sa sakit niya kasi di rin naman siya nagpa-check up.
Sakto lang po sige.
Pag tinanong niyo ko, lalo na ako, di ko yan alam.
Kailangan po Okay lang po na kailangan ng
Bahala kayo dyan. Basta pilay po sa likod. So, basta 2 years, pilay sa likod. Pag uupo ng matagal, hindi kaya. Saka ano nga pala, hindi sa may tailbone, di ba sabi mo tumutusok?
Hawak po.
Mm.
Ano na?
Wala na.
Wala na? O, yun, o, di ba? Kaso kinat yun eh. Hindi pinakita kung paano inayos.
Dito sa may ano. Hindi.
Doon sa may da- tailbone, pag may ganun kayong case, kaya din yung ayusin. Kaso until now, hindi ko alam kung anong tawag doon. Basta pilay. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo.
Thank you so much. God bless.
Happy New Year po.
Happy.